So sa pangkalahatan, ayan yung second missionary journey. Isa-isang makikita natin nasa uh, mapa na yan. Lumaganap ang salita ng Diyos sa dakong ito upang tumawag sa mga uh, naliligaw at nais makaalam ng katotohanan. Mababasa naman natin ito sa Acts fifteen, chapter fifteen, verse thirty-six, chapter eighteen, verse twenty-three. Yung third missionary journey naman, mababasa po natin ito sa Acts chapter eighteen, verse twenty-four, Acts chapter twenty-one, verse fourteen. At yung papunta sa Rome, ayan, na kung saan ay dun nga siya napugutan ng ulo, ay hindi natapos ang pangangaral ni Apostol Pablo sapagkat iniisip niya ang sitwasyon at kalagayan ng iglesia kapag siya ay nawala. Mababasa natin yan sa Acts twenty-six, uh, thirty at chapter twenty-eight verse thirty. So sa pangkalahatan ng buong mapa na nasa sakop ng Roma, ayan, pinangaralan nila Apostol Pablo ang dako na yan na ngayon ay tinatawag na Turkey. Parang Turkey nga yata, ano, yung lugar na ito. Yan, ayon dun sa nakuha nating mapa, one seventeen A D, nasasakop ito ng mga Romano at ipinatutupad dito ang mahigpit na kautusan ni Nero. Ano po? At si Nero ay kilala natin na isang hadlang sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo at pamumuno na mahigpit at hindi makatao. Yan. At ang mga Romano ay naging sunod-sunuran sa leader na si uh, Nero. Ano po? Ayon sa Acts twenty sixteen, sapagkat ipinasya ni Pablo na lampasan ang Efeso upang huwag na siyang maggugol ng panahon sa Asia, sapagkat siya'y nagmamadali upang kung maaari ay dumating sa Jerusalem sa araw ng Pentecostes. Meron pala siyang hinihintay. Ano po? May hinihintay pala si Apostol Pablo yung araw ng Pentecost. For Paul had decided to sail past Ephesus so that he would not have to spend time in Asia, for he was hurrying to be in Jerusalem, if possible, on the day of uh, Pentecost. Bakit niya hinahabol yon? Ano po, yung, yung araw na yon? Ayan, yung mapa makikita natin sa Third Missionary Journey, fifty-four to fifty-eight A D. Acts twenty seventeen, at mula sa Mileto ay nagpasugo siya sa Efeso, ipinatawag ang mga matanda sa iglesia. Ano po? So, bakit pinatawag? From Miletus, he sent to Ephesus and called to him the elders of the church.
Ayan, Miletus to Ephesus. Ayan. Ayon dun sa mapa. Bakit niya pinatawag? Ang sabi sa twenty twenty-eight, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan, na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo ng mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Yung mga matanda ay kasamang magpapakain ng salita ng Diyos. Ano po? Sa lahat ng mga kaanib sa iglesia at upang bantayan yung kawan. Ano po? Pay careful attention to, your, to yourselves and to all the flock, in which the Holy Spirit has made you overseers to care for the church of God, which He obtained with His own blood. Kaya pinaliwanag sa First Timothy chapter three, yung tungkulin ng mga obispo, ano, at mga diakono sa iglesia na binabanggit din doon para sa matibay na kwalifikasyon. Bakit sinabi ni Apostol Pablo at pinatawag yung matatanda? twenty to twenty-nine. Aking talastas na pag-alis ko'y magsisipasok sa inyo ang mga ganid na lobo na hindi mangagpapatawad sa kawan. Ang tinutukoy dito ni Apostol Pablo, yung magdadala ng ibang aral doon sa bawat churches. Church ng Ephesus, uh, Church ng Rome, Church ng sa Thessalonians, Corinto. Binabanggit ito ni Apostol Pablo, bakit saan ba siya pupunta? Di ba mamamatay siya? Pupugutan siya ng ulo sa Roma. So, binabantayan ni Apostol Pablo na huwag maiba yung aral dahil may papasok sa inyo ng mga ganid na lobo. Ito yung galing sa labas na magdadala at hindi magpapatawad sa kawan ng ibang aral na bukod sa itinuro ng mga apostol. Ano po? I know that after I leave, savage wolves will come in among you and will not spare the flock. Inilalarawan sa wolves. Kasi kalaban ng, ng wolves yung mga lamb. Ang kawan ay nilalarawan sa tupa. So ito ay mga tao. Ano, hindi exactly wolves na talagang literal na uh, lobo. Ano po? twenty to thirty. Pag pumasok yung aral sa loob nung, nung Epeso, ayan ang mangyayari. Magsisilitaw sa mga kasamahan din ninyo ang mga tao mga nagsasalita ng mga bagay na masasama upang mangagdala ng mga alagad sa kanilang hulihan. Maaaring naiba na ang aral na impluwensyahan nung pumasok sa loob ng iglesia. Kaya ang layunin ay masira at mawasak ang flock. And from among your own selves men will arise, speaking perverse things to draw away the disciples after them. Ito ang dahilan kaya ipinatawag niya ang mga matatanda o elders sa iglesia ng Efeso dahil may magdadala ng mga maling aral na gaya ng mga lobo o savage wolves. Kaya dito pinadala si Timoteo upang bantayan ang aral.
Ano yung papasok na ibang aral? Ito, di ba yung sinasabi natin kanina? Ayon sa konteksto. Pagsabihan mo rin sila na huwag pag-aksaya ng panahon ang mga walang kabuluhang alamat. Yan. Ito yung pumasok na aral doon sa iglesia ng Epeso. Ano? Yung mga alamat daw. Ano pa? Ang pagsasaliksik sa kung sino-sino ang mga ninuno nila. Bakit? Nagko-cause ito ng pagtatalo-talo. Ayan o, nagdudulot lang ng pagtatalo-talo ang mga bagay na ito. Aling mga bagay? Yung alamat at yung pagsasaliksik sa sinong ninuno. Hindi ito makatutulong para malaman nila ang kalooban ng Diyos. Malalaman lang natin ito sa pamamagitan ng pananampalataya. Ito yung binabantayan ni Timoteo sa uh, Epeso. Kasi di ba marami ditong mga mangkukulam, marami ditong mga yung naniniwala sa mga ano, Ouija board halimbawa, no? Mga kung ano-anong dinadala sa loob ng church na hindi nararapat. Ito yung aral na binabantayan ayon sa context. Ano po? Pay no attention to myths and endless genealogies which give rise to mere speculations rather than courting the administration of God which is by faith. Ano yung alamat? Ang alamat o myths ay isang uri ng kwentong bayan. Ayan. Kaya kung bakit ayaw ng mga apostol na maniwala tayo dyan. Bakit? Eh, pag naniwala ka sa sabi-sabi, ano sabi? Walang bait sa sarili. Ayan. Na nagsasalaysay ng mga pinagmulan ng mga bagay-bagay sa daigdig. Bagamat karaniwan ang sinasabi bilang totoo ng mga kwento, sabi ng iba, ang mga alamat ay kadalasang naglalaman ng mga supernatural, kakaiba o napaka-imposibleng elemento. Kaya, kaysa masalig ang ating paniniwala doon, ang sabi nila Apostol Pablo, eh dito kayo masalig sa salita ng Diyos, hindi diyan. O, diba? Tinatawag siyang mythology. Is the study of the classic story or myths. Ancient cultures told to explain various aspects of existence such as, ayan, yung mga iba't ibang paniniwala, superstitious belief, na dinala sa ating kaisipan mula noong una. Wow, thank you Lord. Walang pumipindot niya. Diba? Himala. <laughs> Thank you po. Ah, uh, nagulat ako dun ah. Ano? Kaya makikita natin, sa bawat paglalatag ng tungkol sa kautusan ay magpapaalala ito sa bawat isa sa atin na wala tayong dapat panigan kundi ang salita ng Diyos. Ano po? So yung mga alamat na yan, kathang isip, maling aral ang sabi. O alam na natin yan, iisa-isahin pa ba yan? Diba? Yung mga noong unang panahon, yung alamat ng duwende, sikwatog, diba? Mga alamat ng white lady, diba?
Eh, pinaalis sa atin yan para mapalitan ng pananampalatayang solid sa Diyos eh. Di ba? Alamat ng sirena at kung ano-ano pang alamat. O, alamat ng, ano ba yan, tikbalang na inilagay sa ating mga isipan ng mga ninuno natin noong una. Alamat ng aswang. O, puno ng balik, balete. Di ba? Kaya makikita natin, ah, hindi kasama to.